Hello po, good morning mga guys. Hindi muna ako makakapag-upload ng video para sa mga repair ngayon kasi magre-relax muna ang utak ko. Pupunta muna ako sa bakasyon. Tatawid kami ng dagat kasama itong sinasakyan namin. Panoorin niyo po kung paano ang pagtawid ng mga sasakyan from Batangas Pier to Calapan City. Doon po ako maghanap ng matatrabaho kung sakaling may matatrabaho doon para sa repair ng mga appliances. Okay po. Bumabiyahe po tayo ngayon papunta sa pier ng Batangas City. Okay po, pagdating sa Batangas City, makikita nyo po kung paano ikakarga ang mga sasakyan sa isang ship, sa isang barko. Ang gusto namin sa Montenegro, Montenegro Shipping Line. At medyo mabilis po yun. Kahit medyo maliit, okay po. Ang mahalaga po ay kalmada ngayon. Kahit maliit po yung kunting sasakyan, ito kahit medyo maliit po yan, kalmada naman po ang dagat ngayon. Kaya walang peligro. Huwag kayong takot sa mga alon. Walang alon ngayon. Ito po, pumapasok na po ang mga tao sa Montenegro na barko. Pagkatapos pong makapasok ng mga taong ito, ay ang isusunod po ay ang pagpasok din naman ng mga sasakyan. Yan pong nilalakaran ng mga pasaherong yan ay andamyo po yan. Itataas po mamaya yan kapag nakapasok ng lahat. Hindi masyadong marami ang tao ngayon dahil hindi naman long weekend ngayon. Hindi ngayon bakasyon ng December, mga November, ganyan. Yung bakasyon na yun, ang maraming pasahero. Nagsisikipan dyan sa pagpasok sa andamyo na yan. Ganon din sa paglabas, nagsisikipan sila. Ayan po, may pinapasok ng isa. Dito, ang mga tao rito, yung mga crew, ang siyang nag-a-arrange kung saan ka pupwesto. Iga-guide ka nila, ikaw na driver, kung saan ka pupwesto. Katulad namin, papasok na rin kami. Ito, sa sinasakyan namin ito, iga-guide kami ng isang crew dyan. Ayan o, pinakaliwa na kami. At diretso lang.
Ito pa, yung isa. Ito yung mga nagmamanage ng karga, kung saan pupwesto ang mga sasakyan. Madali lang. Madali lang magtawid ng sasakyan. 6,000 yata ang bayad dyan sa pagtawid niyan. At ang driver po ay naglilista ng kanyang mga sakay dito sa manifesto list. Ito po yung master list ng mga pasahero. Ang driver po dito ay libre, walang bayad. Kasi ang ibang mga pasahero dyan, yung mga sakay mo may bayad sa barko yan. May discount naman ang mga senior, mga estudyante, may discount. Nakapark na kami, kaya pwede na kami umakyat. Ito yung mga kasama ko sa van. Aakyat na kami at kukunti ang mga umaakyat. Sa second floor po ang mga tao, ang mga pasahero. Yung po mga sasakyan ay maiiwan dito sa first floor. Ito yung apo ko na nagtatantrum, ayaw sumama. Binitbit na ng kanyang ma. Ito ang ibang pasahero ay nakaupo na, ngunit maraming bakanting upuan. Ayan, mga nakapwesto na sila. Naghihintay na lang ng pag-abante, ng pag-deploy. May kantin dito na pwede kang bumili ng mga drinks, mga pagkain. Okay, nakaposisyon na. Ito na at inahahatak na nila yung lubid na nakatali sa pier. Ito yung lubid na nakatali sa pier, hinihila na ng puli at para makaalis na sa pier. Minamaniobra na po ng kapitan ng barko.
Aabante na ito matapos na mahila na yung mga lubid na yan. At saka yung angkla, kailangan maiangat na. Ito na. Umaabante na po tayo. Hindi ko lang alam kung ilan ang speed nito. Pero 2 oras po, nasa Calapan City na tayo. 2 oras po yan. Okay po, maghintay po tayo ng 2 oras. At dito naman sa laot, marami mo ring mapapanood rito. May mga bundok dito, madadaanan yung mga Isla Verde, may masasalubong kang mga barko, may nakakasabay kang mga barko na nag-travel din. Okay po. Hintayin natin ang 2 hours para makarating sa Calapan City. Ito isang Montenegro din na medyo maliit pa rito sa sinasakyan namin. Nauna kaming umalis sa pier, pero pagdating dito sa laot, sa kalagitnaanan, nalampasan pa kami. Walang kagalaw-galaw ang barko. Wala talagang alon. Payapa talaga ang dagat. Dito sa kalagitnaanan, malapit sa Isla Verde, nalampasan pa rin kami ng isang barko pa rin. Mas matulin lalo ito. Ang ganda. Dito yung gawing hulihan, likuran ng barko. Mabilis din eh. Oh, nakita mo mga bula niyan? Malaki siguro ang makina nito. Yang pinagdaanan ng barko na yan, yan ang namumuti sa busa ng dagat. Nakaka 1 hour and a half na tayo. Ito, nakikita ko na yung tabi oh. Malapit na po sa Calapan City. Ayan po yun. Karugtong na yan ng Calapan.
It's Late in the evening, she's wondering what clothes to wear. She puts on her
Malapit na kami sa pier ng Calapan City kaya bababa na ako. Sinilip ko yung sasakyan namin kung saan nakaparada. Sasakay na kami, pupwesto na kami sa aming sinasakyan. Ayan yan. Dito kami nakasakay. Huling-huli kami niyan nabababa. Huling-huli kaming makakalabas ng barko. Nasa hulihan eh. 14 lang na sasakyan ang karga ng barkong ito. Dalawang close van. May apat na motorsiklo. Yun lang. Nakadaong na po kami. Preparasyon na po ito para paglabas ng mga sasakyan. Nakadaong na po kami ng Calapan City.
It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup.
Kami ang huling-huling nakalabas ng barko, ng sasakyan namin. Okay po. Pagkalabas namin sa barkong ito, babiyahe pa kami ng 2 oras papunta sa aming bayan. Malayo pa. At ito na po kami, nasa bandang sigsag na po kami. Dito na po kami malapit sa Victoria. At habang binabagtas po namin ito, ay kakain muna kami kahit kami nasa loob ng sasakyan. Ayaw na namin mag-drive-thru. Gusto namin makarating na kaagad. Kumpleto kami, may dala kami pagkain. Alas 9 na po ng umaga, ay matindi na po ang araw dito sa Mindoro. Mainit na po.
She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes Her long blonde hair. And then she asked me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight.
Sigsag na. Dito na tayo sa sigsag ng bayan ng Pasi. Pasi, hindi Pasig. Barangay pala ito, hindi bayan. Hindi naman ito masyadong sigsag, mild lang to. Hindi katulad yung nasa Bicol na talagang mayroon dong ano, siko kung tawagin.
It's late in the evening. She's wondering what clothes.
Dito ko pinisto sa likod yung camera ko para nakikita ko yung mga nakasunod sa amin. Hindi namin kilala yung mga nakasunod sa amin na yan eh.
Brushes her
Yung isang kasama namin ay nasa unahan pa nitong sinasakyan ko.
And then she asked me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. It's late in the evening.
Narating na namin ang Pinamalayan at nag-drive-thru na kami sa Jollibee. Nagutom na kami. Ito na.
She puts on her
At pagkatapos ng Jollibee ay nandito na po kami sa street namin. Malapit na kami sa aming baryo. Baryo na namin ito, yung Baryo Santa Teresa. Malapit na kami sa bahay. O, ito na yung mga palaya namin. At sa wakas, maraming salamat po, aking Panginoon. Nakarating na rin po kami sa aming bahay. Dito po sa kapatid, bahay ng kapatid ko. 20 basong halo-halo, nakahanda agad. Uhaw sa biyahe. Takaw ng halo-halo ang mga tao. Hindi ko naubos yung halo-halo ko. Napakalamig sa lalamunan. Ito na yung kantahan. Napakanta agad ako sa tinisting naming mga player. Mga lumang player na hindi na nagagamit, tinisting ko kaagad.
Time passes me by. Good touch is on dancing soul. Still I can cry. You promised to love me back. You never leave me alone. With a broken heart. You treated love like a king, tortured my mind with a pain. That's Say you go. Maybe in warm the chimney of my room. Why did I cry?
Nagpapahinga sa balkon ang iba at may batang makulit. Yung nagtantrum sa barko. Ito yan, batang yan. Di umano'y takot ata sa barko yan. Apo ko yan eh. Kinabukasan, nagpunta agad kami sa talagang pakay namin sa pagbakasyon namin dito. Ang 6 days bakasyon na napakaikli. Ito talaga ang pakay namin, ang pagdalaw namin dito sa aming mga magulang. At nakaisip agad ako ng isang prank na kunyari naiwanan namin ang susi at hindi dala ni Utol at kunyari walang susi, ayan pala, dala niya. Oh! <laughs> Hanggang dito na lang po ang aming long trip sa pagbabakasyon. Maraming salamat po sa pagsubaybay.